Okay. Isang magandang araw mga kamamba. Ito po ay Rusi one two five. Ito po ang kanyang ito po ang kanyang ano problema. Lusot ang kicker, no? Hmm. Hindi sumasabit. Napalitan na po ito ng clutch lining. Nakailang palit na ng clutch lining. Subalit, ganun pa rin, lusot pa rin ang kicker. Atin pong titingnan kung bakit nagkakaganito. Ah, hindi ko na po sa inyo pinakita ang pagkakalas ng uh, crankcase. Dahil basic na basic naman po ito. Kailangan po natin, luluwagan lang po natin itong dalawang tornilyo sa footrest. Ito. Para maibaba po natin at mahugot natin yung cover ng crankcase. Saka po itong tambutso, kailangan din po natin kalasin para hindi tayo mahirapan. Okay. Alisin po natin itong kanyang clutch assembly. Tingnan po natin kung bakit. Okay. Kalasin po natin sa isa. Medyo malalim na po. Medyo sunog na rin na rin kanyang lining. Isa na rin niya sa dahilan. Kaya umi-slide ang kanyang kicker. Walang dala. Pero meron pa po diyang pinakang main reason kung bakit slide ng kicker. Ito pong apat na spring. Apat po ito. Ito po yung nakakabit niya sa dalawa, tatlo, apat. Ganyan lang po ang pagbabalik niyan. Yan. Kabit lang po natin dyan. Tsaka diyan. Okay. Sa napansin ko po dito sa kanyang clutch housing ay ito po. Yan. Dapat po ito kung sa step, may isa pang step dito. Yan po, oh, pantay na pantay na. Wala na po siyang yung kapal. Natangos na. Ayan. Dahil ang bago po na yan ay medyo makapal itong isa, itong kabila. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Pantay na po siya. Oh. Pakikita ko po sa inyo yung bago. Ito po yung bago na clutch assembly. Kaya kahit po anong palit ng lining, wala mangyayari. Tanggalin po natin ang circlip.
Yan. Huwag kalilimutan po itong ilagay. May isa pa po itong lock. Yan, oh. Pasensya na po kahit may dumating na taga norte yan, ang kaingay.
Anong gagawin
<laughs> Yan.
Ay, nadali ano. Bago.
Lock din po yan.
Eh, ba't kaya eh, binibigyan ko pa? Mari mo, malimutan.
Yan po yung apat na spring. Yan. Makikita ko po sa inyo pagkakabit mamaya. Po yan, oh. Ito po yung sinasabi ko sa inyo.
Pare, may pasok ba ka? Ay, ay,
Ayun. Yun, oh. Yun, oh. Yung isa po, wala na. Ayan. Wala na po, wala na po sabit. Ganyan po dapat, oh. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Kita po naman yung groove yan, paikot. Hmm. Ito pong datihan, ayan, wala na po. Ah. Yan po ang dahilan kaya lusot ang kanyang kicker. Okay. Assemble na po natin. Ito po ang una. Ayan. Ito po yung apat na spring. Hindi po pwedeng wala yan. Clutch plate. Ang kasunod po natin diyan ay
Oo ah. Para bali papalitan, madali yan. Hindi mo na bubulkanizing yun.
ito po ang naka pupot dito. I-push mo muna. Ano? Okay. Tuloy na po natin. Kung mapapansin nyo po, ang kabako nito ay walang lining. Okay. Kaya dito, walang lining. Ang kalagay po naman natin itong kabilaan. Okay. Tapos, sunod. Ito po ang kasunod. Ito ang naririto sa may lining. Ito pang pang last clutch plate. Okay, yan. Ganyan lang po. Kadali ang mag-assemble ng clutch assembly ng Rusi. Huwag po natin kakalimutan itong lock. At baka po manalsik ito pag ito'y nananakbo. Pag di natin naikabit.
Hmm. Ayan, lumagotok na po. Ibig sabihin, nasa bangbang na. Tsaka po ito. Parang spacer na ito. Hindi ko alam anong tawag dyan. Yan. Yan po yung sa ibabaw. Ito po, panghuli yung circlip. Ganyan lang po kasimple ang mag-assemble ng clutch assembly ng Rusi one two five. Asalpak. Okay. Salpak na po natin yung ating bagong clutch assembly. At tingnan po natin kung siya ay gagana na po yung kicker. Kung maalala nyo po, hindi po muna natin to tornilyuhan ito ha. Para makita nyo. Yan, salpak po natin yung kanyang kicker. Okay. Ayan. Ah. Kitang-kita na po ninyo ha. Ayan, sumasabit na po siya. Okay. Oh. Yan lang po ang problema kapag slide ng ating kicker. Magpalit na po tayo ng bagong clutch assembly. Dahil kahit po tayo magpalit ng lining, wala pong mangyayari. Maaaksaya lang po ang ating pera. Dahil ito po, nakatatlo o apat na palitan ng lining, ngunit ganun pa rin ang nangyayari. Okay?
May baro ko.
Hanggang dito na lang po. At sana ay may natutunan kayo sa aking video na ito. Hindi ko na po pakikita yung pagkakabit ng cover dahil ito po ay napaka-simple. Okay, maraming salamat po at hanggang sa muling video. God bless po.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.